Wake up, guys! Sabi nila, ang moon ay three hundred eighty-four thousand kilometers away from Earth. At ang Mars naman ay one hundred seventy-eight million kilometers away from Earth. Sobrang layo ng Mars kumpara sa Moon. Pero sa Mars, kaya natin magpadala ng device or Mars rover para bigyan tayo ng clear pictures or video ng kung anong itsura ng Mars. At sa Moon naman, hindi na tayo makabalik. Ay, oo nga pala. Sinira nga pala nila yung technology para makabalik ng Moon.
I'd go to the moon in a nanosecond. Uh, the problem is we don't have the technology to do that anymore. We used to, but we uh, destroyed that technology, and uh, it's a painful process to build it back again.
Kung ang Moon ay dusty rock sa outer space at talagang pwede mag-land dito, bakit hindi na lang maglagay ng device o rover sa Moon gaya ng sa Mars para pwede nating mapanood ang pag-ikot ng mundo? Tamang-tama kasi hindi naman umiikot o nagro-rotate ang buwan. Same face lang ang nakikita natin every single night. Bakit hindi nila kayang gawin yun sa Moon tulad ng ginagawa nila sa Mars? Hmm, hindi kaya nandito lang ang Mars sa Earth? So ito, pwede nyo rin itong gawin sa mga phones nyo. Download Google Earth, open nyo, then search nyo Devon Island sa Canada. Then zoom nyo lang, hanapin nyo itong palatandaan na to, then zoom, yan may mga building, then wow! Tingnan nyo to. NASA. Logo ng NASA, oh. Hmm. Mars one. Hmm. Mars Institute. Moon one. Tapos may nakunan pang daga, oh. Eh, eh, Martian rat yan. Tingnan nyo din to rocket na pinalipad ni Elon Musk. May gumapang na daga. Papanong mabubuhay ang daga sa outer space? Alien rat na naman? Google nyo yan. So huwag kayong humanga masyado kay Elon Musk dahil isa lang siyang actor or puppet ng mga kumukontrol dito sa ating mundo. Tingnan nyo tong librong to na isinulat noong nineteen fifty-three ni Wernher von Braun, ang founder ng NASA, na ang pamagat ay Project Mars, na tungkol sa isang taong nagngangalang Elon na mangunguna daw sa pag-colonize ng planetang Mars. Come on, man! Gising na! Barak Yahuwah. For entertainment purpose only. Elon Musk, hindi yan puppet sa world stage. Stay asleep. Good night.